Dami oh. Hinog na yata yung nandoon oh. Wala, hindi nyo inakyat oh. Na, ano na, nabulok na oh. Mabulok na yung langka oh. Ayun, ang daming bunga oh. Daming bunga oh. Daming bunga ng langka oh. Ayun pa oh. Nung December nandito kami, wala ang bunga eh. Ngayon marami ng bunga. Ayun. Tayo na para mang poste. Mga tanim guys, tanim ng aking kapatid na babae. Na fruits. Ay, mga fruits ang tanim niya. Ayun. Masipag yung kapatid ko na itong magtanim dito ito sa Parag-um, Carigara, Leyte. Na ang ginawa niya eh, nagano siya ng mga puno ng kawayan at ito ay tinusok niya tapos tataniman niya ng ano, dragon fruits. Ayun, oh. Dami niyan. Yan kasi yung ano, lupa na dito sa nanay namin lupa. Kaya tinataniman niya kasi hinahawanan niya yung mga lupa namin. Ayan, oh. Malinis na malinis na. Ayan, oh. Ayan, marami mga saging, mga puno-puno. Ayan, oh. Diba? Napakaganda. Ayan. Bagong bagong hawan lang ito, mga ilang linggo lang ito. Ayan, oh. Malawak ito hanggang doon sa may dulo pa, may kalsada. Doon sa dulo nito eh, kalsada. Papuntang Carigara sa bayan. Ayan oh. Dami mga tinatanim niya, masipag magtatanim yan. Mga saging na yan. Yung kapatid kong babae na nagtatanim dyan. Na si Lydia. Masipag magtatanim. Yung aking kapatid na yan. Yung mga dragon fruit oh. Lahat ng mga puno-puno oh. Nilalagyan na ng dragon fruits. Yung pa oh. Ayan, mga dragon fruits oh. Ayan.
Mga dragon fruits. Ayan oh. Doon pa yun. Mga nakakapit sa puno. Ayan. Diba ang ganda tingnan oh. Kala mo mga kawayan na mga parang bakod lang siya. Mga poste. Pero yung tinaniman yan ng mga dragon fruits. Ayan, ayan pa oh. Ayan. Diba? Maganda. Napakaganda ng tingnan. Lalo pag na lumago na yan, yung parang ano na siya, lalago na siya. Matatabunan na yung kawayan na yan. Pagka ganun. Paikot yan, may mga saging, mga dragon fruit. Ayan. Ayan. Dragon fruits. Dito naman yan. Dito naman sa ano, yung ayan, parang basakan yung maraming ano na yan. Maraming gabi yan. Pwedeng gulayin yung gabi na yan. Ayan. Ayan, dami mga poste-poste pero dragon fruit ang tanim yan. Ayan. Diba? Bagong hawan lang. Ayan oh. Ka ano lang nga eh, kahawan lang. Ayan. Diba? Sobrang init ngayon, tanghaling tapat. Alas 12. Ayan. Diba? Ayan, ito, basakan to dito eh. Ito yung pinakaamin. Basakan ng pinakapaahan ng lupa namin, basakan. Ayan, ayan pa yun. Yung ano na yan. Ayan. May basakan yan dyan eh. Ayan, maraming gabi oh. Daming gabi dito. Kaya hindi ka magugutom dito kung masipag ka lang magtatanim. Ayan, ang mga gabi na yun. Libre ka sa ulam dyan pag mag ano ka dyan eh. Ayan oh. Puro gabi. Yung gabi yan, ang dami. Pwedeng gulayin yan, yung gagawin na ano, laing. Gagataan. Ayan. Diba?
Ganda ng lugar na ito. Kaya ito, pag mataba ang lupa dito, pag ito tataniman to ng kung ano-ano dito, mga gulay. Kaya nga tataniman natin to dito pagka ano, may pagkakataon. Ayan o. Mataba ang ano dito, lupa. Kaya pag masipag ka dito, mga taniman mo ng mga gulay, dami kang maano dito. Ayan o. Hanggang doon yun, mga saging. Oh. Kaya lang ang mga saging ngayon. Ayan. Napakainit. Grabeng init ngayon. Tanghalin tapat kasi. Mag alas 12. Ayan. Maganda mga view dito. Ito, ayun, kalsada ito banda ron eh. Mga nandun yung mga bahay ng mga kapatid ko sa tabi ng kalsada. Kaya pagpapano na ito eh. Ito yung mga lupa ng nanay ko. Na ano eh wala nang nanay ko. Kami na yung kapatid ko na nag-aalaga dito. Kami pa punta-punta lang naman kami dito eh.